Hello guys, ayan, mangunguha po tayo ng halamang gamot. Isa po sa halamang gamot ay ang ito, sambong. Sa mga pamilyar sa sambong, ito po ay isang halamang gamot, mapatao o mapahayop. Ari Bombay, kuhanin mo rin.
Dudo ka na.
Oh, bunutin mo kung mabubunot. Yan, sambong. Ayan, kasama po natin ang BMTV Teens, Kuya Bombay, mangunguha po na. Bunutin mo na lang. Bunutin mo kung mabubunot o ano, kahit hindi, basta bunot, bunot lang.
May ginagawa.
Mas maganda po kasama ang ugat, katulad nito, ayan, sambong na yan. Pag hinila, ayan, ito, madaling kukuhanin, oh, ayan, oh, kasama ugat. Ayan po ang isang sambong, kasama po ang ugat, ating pong ilalaga at ihasama natin sa iba't ibang klase ng gamot. Yan. Ayan din eh.
Ilan pa?
Hindi, madami. Pagka hindi kasama ugat, kahit ano, yung tangkay at ano, dahon. Ayan, ito po ay tumutubo kung saan-saan lang at pwede po kayong magtanim. At alam ko po, isa rin to sa ginagawang herbal na gamot sa mga taong may sakit na sa bato, may sakit sa bato. Actually, nakapaglaga nga din ako nito at saka uminom na ako nung yung tablets na sambong dahil ako po ay na-diagnose na rin na mayroong maliit na bato. So, effective naman po, talagang nawala yung pananakit ng aking tagiliran simula nung ako ay uminom ng sambong. Hindi lang po sambong at meron na rin naman pong reseta na ang doktor na ibang klase ng gamot. So, ang sambong po kasi parang siya ay 3 months na naiinumin. So, para hindi ko na umabot ng 3 months na pag-inom ng capsule, sinabayan ko na po talaga ng sambong na nilaga kasama po ang ugat. Ayan. So, ayun guys, at next po natin ay kukuha tayo ng iba pang halamang gamot at ating pagsasama-samahin yon, ilalaga at gagawin nating formula para po sa pagpiprevent ng sakit na lumalaganap po dito sa ating lugar. Ito po yung tinatawag nating African Swine Fever na talagang laganap naman po dito sa, hindi lang dito sa aming lugar at sa kahit saang lugar at lahat po ng mga hog raiser na at malalaking. Hello guys, medyo risky at matarik yung ating kukuhanan ng isang halamang gamot. Ayan yung luyang dilaw. Ayan, ito po ang view dito sa ating location. Malalim to. Malalim, malalim to sa actual, pero sa yan, makikita nyo lang naman na parang mababaw lang. So ayan guys, yung ating kukuhanan ng dahon at saka laman at saka ano ng anong tawag din eh? Yan. Luyang dilaw. Ayan, isa po sa ating ihahalo o kasamang halamang gamot ng ating gagawing organic formula po na ang tawag dito, herbal. Hello guys, ito po ang isang kasama natin sa ating organic na herbal medicine na ihahalo natin sa ating iba't ibang klaseng halamang gamot. So ito po ay isa na nakakapagpagaling mapatao at saka mapahayop, lalong-lalo na po sa ating mga baboy. So ito po yung tinatawag na luyang dilaw. Dito po sa amin ay tumutubo lang din ito kung saan-saan. So pwede rin naman po kayo magtanim malapit sa inyong bakuran o sa malapit sa inyong babuyan. Isa rin po yan talaga sa nakakapagpagamot at ito po ay ano na, try and tested. Ayan po ang luyang dilaw.
Hello guys, ayan po, nakakuha pala ng oregano ang ating BMTV teams na si Kuya Derek at saka si Kuya Bombay dito sa mapanganib na lugar dito sa ating location ngayon. Ayan, oregano, magtatanim din po tayo nito para po sa susunod nating magagawa ng herbal formulation po. Dito, ilagay mo dito, Booms. Kuya Bombay, ilagay mo dito. Ayan, ito po yung ating isa na panghalo dito sa ating, ito ilagay mo dito sa may at ating video. Ayan, sa mga nakakaalam po, ito po ay gamot din para sa tao at gayon din po gamot para sa mga hayop. Ito po ay oregano. Ayan, sa lahat po ng nakakaalam, paki-comment nga po kung talagang ito ay pamilyar din kayo sa halamang gamot na ito. At nakakatatlo na po tayo ngayon yung ating sambong leaves, itong oregano, at saka po yung ating luyang dilaw. Next naman po ay update natin kayo sa susunod nating makukuhang halamang gamot. Thank you guys.
Ito mo na yung gulok.
Ay, hawak ko. Hello guys, ito po yung ating pang-apat na halamang gamot. Gamot pa rin po ito ng tao at gamot pa rin po ng hayop. Kasama ulit ha. Ayan, ito po ay ginagamit din sa mga naglilitsong manok, lechong baboy. Ayan po. Ay, huwag mo lahatin.
Biglang.
Kalahati lang, kalahati lang.
Ito, ito.
At magtatanim lang tayo ng atin at panghalo sa ano, kalahati lang. Ayan, ginagamit din po yan sa baka madala lahat. Unti-unti lang muna.
Iyo, isa, isa.
Sa Andox. Ayan, shout out sa iyo Andox sa Baliwag at saka sa iba pong gumagamit ng naglilitsong manok at lechong baboy. Ayan po, gamit na gamit po itong tanglad. Ayan, sa iba po ang tawag dyan ay tanglad. Pero yan po ay, ang tawag namin dito sa amin ay salay. Halamang gamot din po yan. So yan po ay isa sa kasama natin dito sa ating, sa ating herbal formulation na ating isasama. So nagkakaroon na po tayo ng apat na klase ng herbal plant. Ito pong pang-apat natin ay itong sambong leaves kasama po ang ugat.
Sa akin, dito sa taas.
Ayan guys, nakakita na tayo ng isang dahon ng duhat. Ayan ay puno pala ng duhat. Kukuha po tayo ng dahon ng duhat.
Dito na lang dito.
At yan ay gagamitin natin sa ating organic at saka herbal medicine para po sa ating gagawing halamang gamot.
Ito!
Ayan po.
Ay, ito!
Isa din po sa ating isasama o idadagdag po sa ating organic herbal medicine ay ito pong dahon ng bayabas. Guys, ito pong dahon ng bayabas ay natural antibiotic sa ating gamot din po ito sa tao at saka gamot din po ito sa ating mga alagang hayop. Ayan po, ito po ay dahon, puno pala ng bayabas. Ayan. Kukuhanin na rin po natin yung bunga at isasama na rin po natin sa ating gagawing formula ng ating herbal medicine.
Bunga, bunga, nasa. Bunga talaga.
Ayan po, gagawin natin
Bunga. Bunga ba? Ano, ora?
ayan, kasama ang bunga, dahon at saka bunga, kasama ang sanga.
Bunga.
Ayan po, kukuha po tayo ng dahon, sanga, kasama ang bunga nitong sigaras. Ayan, kasama po natin ulit ang ating BMTV teams. Ito po yung ating isang halamang gamot. Ay, yung mababa-baba, ayun po yung medyo mababa na yun.
Pakahirap pa tayo. Ito na agad.
Ayun.
Madaming ano, bunga.
Ang madaming bunga yan.
Bunga.
Alis ang baka tamaan. Ayan, ang ating pong isa sa kasama sa ating halamang gamot. Dahon at bunga.
Guys.
Ayan, dagdag pa at mas madami at mas madami, mas maganda.
Ito guys.
Ay, baka madali ka ng Derek, alis.
Ayan, ito po, dahon at bunga. Sige, kuha pa.
Ayos.
Ng sigaras, parang kalamansi po ito. Maasim.
Kalamansi juice.
Yan. Ito po yun, ang isa sa ating herbal medicine na ating gagamitin.
<laughs>
So, malapit na po makumpleto.
So, ito po yung ang dami po bunga.
Ayan. Ito po. Tapos kukuha rin po tayo ng ano tawag dito? Dahon ng avocado. Ayan po yung ating dahon ng avocado. At saka po dahon ng, ayan, ito po yung avocado tree. Ayan. Hindi, yung mabababa lang ang ating kukunin. Ayun, meron doon mababa. Tapos ito naman po yung ating guyabano tree. Ayan, kukuha din po tayo niyan. At ito po guys, kung nakikita nyo, meron pong bunga na mas mababa. Ayan, malapit na pong magulang na to, pwede na siyang kuhanin. Yan, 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 yan. Tapos aring, uy, direct baba, huwag dyan, huwag dyan. Huwag dyan sa mata, huwag dyan sa ano yan. Yung meron doon mababa.
Ano ho? Yan na lang.
Huwag na yan. Ayun, ayun. Dini, dini.
Ano ito?
Baba, ari muna pala sa may kalamansi. Kukuha din po tayo ng dahon ng kalamansi.
Uy!
Ito, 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 ito. Yung mga part na ano. Ito po ang kalamansi. Are, are, are. Dahon at ano ng kalamansi. Ayan, ayan, ayan. Huwag yung sobrang laki. Huwag yung sobrang laki din nila. Are, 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 dalawang tangkay lang. Ito, ito, ito. Ito, tsaka ito, tsaka yan. Ayan, ayan, yan, yan lang. Ayan.
May bunga ba po? Bakit kayo nabubunga?
Kalamansi leaves. Sasama po natin yung tangkay niyan sa paglalaga. At, ha?
Kaya po tinik. Ano po?
O, matin, o, kasama ng tinik dyan.
Ito po oh!
O, yan, ayan. Ano din yan? Ay, direct. Huwag pa mapakli. Huwag muna yan. Ano mo lang dahon ng bayabas ang kukunin. Malapit-lapit.
Bye-bye.
Yan, okay na yan.
Welcome to my vlog.
Ayan, kalamansi leaves.
Vlog. Vlog, vlog, vlog.
Tapos yung, ayan, ayan ang mabababa na guyabano.
Ano naman?
Ayan naman po yung ating guyabano leaves na isasama din sa ating formula. Isa na lang, isa na lang. At madami ng dahon. Yan, isa na lang. Tapos ito, itong magagandang dahon ng bayabas. Yan.
Ano po yung makunat?
Yan. Ang bayabas po ay antioxidant at saka po antibiotic ng ating formula. Yan po magsisilbing antibiotic.
Meron ko na.
Ito po ay isa din sa kasama natin sa ating herbal medicine. Ah, laki, isa lang, isa lang, yan. Yan, dahon po ng madre cacao. Sa iba ang tawag po dito ay kakawate. Ah, laki. Kakawate. Ilang konti lang. Pero dadalhin natin lahat at gagamitin natin sa pausok. Hilahin mo na yan at gagamitin natin sa pausok. Ayan din po, isa pong pala sa ginagamit ko sa pagpapausok ay ang dahon at tangkay ng madre cacao. Sa ibang po ang tawag dyan ay kakawate. Ayan. At i-check natin kung kumpleto na yung ating gehila doon. Kumpleto na yung ating herbal medicine na gagamitin po natin sa ating organic herbal medicine. Guys, ito yung isa nating ihahalo o isasama yung dahon ng yan. Dito yung mga dahon-dahon lang, part lang na dahon-dahon. Yan.
Huwag mo masyado madami. Ay, baka madali ang kamay. Yan, last na, isa na lang. Check natin kung kumpleto na tayo ng herbal medicine. Ayan guys. Yan. Tapos, Bombay, kukuhanin mo itong isa ito mabunga. Kumuha ka ng isang ano to, Centauris.
Yung ang dami. Ari kayo man yung dami.
Ano na, isang taas-taas na yan. Isang ano lang, isang balaybay. Isang balay, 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 balay.
Yan, are, are, oh.
Are, are, are.
Are, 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 may kita na.
Are, are, are. Ito, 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 ito.
Ito.
Yan, yan, yan. Medyo taas-taas lang.
Hintay.
Ayan.
Hintay, wait. Hindi yan.
Alisin ko lang to, alisin ko lang to.
Nasa baba niyan.
Ayan po, ang Centauris. Idadagdag po natin. Ito po, Centauris ay vitamin, ano naman siya. Aray ko, ang daming guyam.
Vitamin C.
Guys, ang daming guyam. Yan, ang sakit pa naman yung guyam na yan.
Oo, guys. Nagpapatakan po, guys.
Ang gulo. Yan, ang isa po nating idadagdag sa ating formula ay ito pong dahon ng, ito ay i-clear, hindi naman ito eh. Yun, yun. Tsaka aray. Dahon at bunga, ay dahon lang pala, ng kaimito.
I-check ko na po meron.
Yan.
Sambong, meron na po sa sambong.
Yan, ito po yung kaimito, dahon ng kaimito.
May mane, meron na po sambong.
Ha? Oh, meron na.
Check.
Tapos, ito to nasa taas-taas.
Pinutan niya dito, mane.
Ito, ito, ito. Yan, yan, yan. Tapos, ito pong,
Madre, eh, ano?
kuhare. Yan, isasama natin kasi i-ano natin to, puputulan din natin para gumanda ang tubo at hindi tumaas.
Meron na po tayong meron po tayong luya.
Ito ang ating malunggay tree. Ito ay napakayaman ng benefits na nakukuha sa ating malunggay tree, hindi lang po sa tao, kundi sa hayop ay pwede rin po ito. Gawin natin herbal medicine. Ayan, at i-check po natin kung kompleto na ba talaga yung ating mga halamang gamot.
Bye. Hindi ka.
Hello guys, nandito po tayo sa isang lugar kung saan tayo po ay kumukuha ng halamang gamot at kasama po natin ang ating BMTV Kids na si Kuya Derek. Ayan po si Kuya Derek, nangunguha po siya ng bunga ng bayabas. Actually gagamitin po natin yung bunga at dahon ng bayabas sa ating pong organic herbal medicine para po ating makatulong po sa ating mga alagang baboy. So ito po ay ating gagawin, ilalaga po natin yan at kukuhanin natin yung katas at yun po ang ihahalo natin sa ating feeds at saka ipaiinom sa ating mga alagang baboy. So ayun po, meron na rin po tayong ginawang formulation na yung po mga medicine na nabibili po. So ito po ay pandagdag natin. So parang i-combine natin yung halamang gamot at saka po yung talagang nabibili natin sa mga ano tawag dito? Sa mga tindahan ng mga gamot ng ating mga baboy. Ano ba tawag doon sa bilihan ng mga gamot? Sa Agrivet Supply, ayan, sa mga veterinary supply. Ayan, diyan po tayo bumibili ng ating mga ginagamit na mga medicine para po doon sa ating formulation, sa water formulation na ihahalo po natin sa ating pakain. So ito, idadagdag lang po natin yung ating herbal medicine. So parang magkakaroon talaga siya ng complete set, kumbaga ay dalawa, duo o dual action. Ayan, yan po yung magiging Tawag dito, magiging outcome natin ay ating ipapakita po sa inyo. Pero ito po, nagawa ko na to talaga dati. Nag-outbreak na rin po dito sa aming lugar. O ako ay nakaranas na rin po ng hog cholera outbreak. At talagang yung mga ano tawag dito? Hindi naman lahat, pero na-survive ko po yung aking mga alagang baboy noon. May mga biik, mga 20 kilos, 30 kilos. At saka po yung fattener natin. So yun po yung mga naging side effect noon o naging effect doon sa ating mga alaga, yung namumuo o namumula ang nagbubutil-butil ang dugo sa bandang tenga, dumudugo ng ilong, bumubula ang ilong. Yun, namamatay po talaga yung severe na sakit ng ating hog cholera. Pero yun po ay nagawan ko ng paraan dahil nga po dito sa ating herbal medicine. So ngayon, dahil nga po ngayon ay ASF outbreak, so maggagawa po ulit tayo ng ating formulation. Ito po ang isa nating halamang gamot, ang ating duhat. So ang kukuhanin po natin dyan ay yung dahon ng duhat at yan po ang ating isa sa ihahalo natin sa ating organic formulation. So isa din po sa ating ihahalo sa ating formula ay ito pong bunga ng bayabas at saka po dahon. Doon na po tayo kukuha ng dahon malapit sa amin dahil maganda naman po doon. So yan Kuya Bombay, yung kalasin na yung mga dahon at yung dahon lang na ganito, yung mabibitbit natin. Yan sa mga sanga-sanga lang. Yan. Para pag sumakay tayo sa ating service ay ano, hindi mahirap bitbitin. Yan. Ayan po sa ating BMTV team si Kuya Bombay at si Kuya Derek. At ating pong susugpuin, pupukasain at ating pong ipaglalaban, ilalaban po natin yung ating mga alagang hayop. Ang ating pangunahin nga po dyan ay yung ating baboy. Dahil nakaranas nga po ng outbreak ng ASF dito sa ating lugar at gayon din po sa mga karatig bayan. Ayan, at marami na rin po talaga naging tinamaan ng sakit at hindi naman po maikaila sa atin, at ito po ay napapanood po natin sa mga news at sa lahat po ng social media platforms. Ayun. At marami rin po talaga ang nalugi, hindi lang po yung mga maliliit na backyard hog raiser, gayon din po yung mga nasa medium, anong tawag doon? Basta nasa gitna sila na kumbaga hindi naman kalakihan, hindi siya ganun kalaki na as farm, pero alam ko affected na rin po sila sa nangyayaring outbreak ng ASF. So kung hindi man po sila tinatamaan, eh yung pong paggalaw ng ating mga alagang baboy, yung bentahan natin sa merkado ay talagang apektado. Bagamat sa mga palengke, lalo na po sa Maynila, normal pa rin po ang presyo ng baboy doon, ng karne ng baboy, at hindi po nila nararamdaman yung ating stress bilang isang hog raiser. Ayan po. At i-update ko po kayo sa iba pa nating makukuhang halamang gamot at isusulat ko din po, ipa-flash natin dito sa screen yung kompletong set ng ating formula. Ayan. At mamaya po update po tayo sa susunod nating makukuhang halamang gamot.